Ang sabi ni Kristo sa mga sumasampalataya para sila maligtas, ganito. 8:31, ang kausap niya rito sumasampalataya na ha, pero anong sabi niya?
Sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsisisampalataya sa Kanya, "Kung kayo'y magsisipanatili sa aking salita, kung magkagayo'y tunay nga kayong mga alagad ko."
Masampalataya na yan ha, pero sabi niya, magsipanatili sila sa salita. If you continue in my word, meaning if you obey my words, then you are my disciples indeed. Kaya hindi po sapat yung sumampalataya kayo, tapos na, hindi po. Dapat nating sundin yung mga salita ni Kristo. Pakinggan nyo ang sabi sa Santiago 1:22.
Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili.
Kailangan be doers of the word, not hearers only, deceiving your own self. Niloloko lang natin sarili natin kung di tayo sumusunod sa salita ni Kristo. Dapat kung may pananampalataya tayo, susunod tayo dun sa salita. Yun ang sabi ni Pablo, para tayo maligtas, susundin natin yung aral. Hindi ba sasampalataya lang, tapos na, hindi.